Ay, wala palang ano.
Sisig.
Dinakdakan po, sir.
Ah, dinakdakan yan. Tapos to, chicharon bulaklak, lechon, dinuguan.
Chicharon bulaklak, sir. Lechon.
Ayan na yun eh.
Aywa, kagwapa naman ni Madam. Thank you, ma'am. Thank you. Ano sa lasa nung ano, pansit bato nila?
Ay, oh, alright na alright. Napadaan ako lang ako rito pero kasi madaming tao. Kaya tinikman ko okay.
Punta na po kayo dito sa Kuya Coco Pansit Bato Authentic po. Dito lang po siya nakalocate sa Isetann Recto po, sa labas po ng department store. Dito lang po kami sa gilid. Thank you po.
Ma'am, thank you. Napakasarap talaga, promise. Ah, highly recommended po. Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Thank you, sir.